Company na yon ay may transaksyon sa mga Discaya.
May sa mga sa mga Discaya.
Opo. Mm.
Ah.
Ang hina naman ng nag-research na yun.
Mm.
Bakit po?
Nakakaawa. Alam mo, dyan lang pinalilitaw talaga. Bayaran na ang mga media ngayon eh. Hindi man lang nila tiningnan yung aking asawa ay isang independent director. Hindi man lang nila ni-research ano bang ibig sabihin ng independent director.
Mm-hmm.
Ang independent director ay hindi ka magko-qualify kapag ka ikaw ay uh, may kamag-anak doon sa may-ari.
Mm.
<laughs> At kung ikaw ay may-ari, halimbawa meron kang uh, pag-aari doon.
Opo. Okay. Eh eto ho, um, pati ang inyong misis eh nakakaladkad daw ngayon. Nasa isang, saan ho ba siya? May connected sa isang insurance company at ang uh, may sa mga sa mga Discaya.
Yung insurance company na yon ay may transaksyon sa mga Discaya. Opo. Mm.
Ah.
Ang hina naman ng nag-research na yun.
<laughs> Mm.
Bakit po?
Nakakaawa. Alam mo, dyan lang pinalilitaw talaga. Bayaran na ang mga media ngayon eh. Hindi man lang nila tiningnan yung aking asawa ay isang independent director. Hindi man lang nila ni-research ano bang ibig sabihin ng independent director.
Mm-hmm.
Ang independent director ay hindi ka magko-qualify kapag ka ikaw ay uh, may kamag-anak doon sa may-ari.
Mm.
<laughs> At kung ikaw ay may-ari, halimbawa meron kang uh, pag-aari doon at meron kang kakilala sa mga namiminuno doon at nagpapasya lahat doon.
Mm-hmm.
Hindi ganun ang uh, independent director. Dapat independent ka. Ang katungkulan mo lang, i-protect yung minority shareholders at saka paminsan-minsan humahatol ka sa good governance, yung objectivity ng kanilang pagpapasya.
Mm.
Pero kahit kailan, wala kang pagmamay-ari doon, wala kang kinalamanan kung sino man yung mga may interest doon. Ganun po yung independent director.
Mm.
Ngayon po, kung halimbawa sasabihin nila na dahil may mga contractors na nagpasya na kuhanin na serbisyo ng uh, kinasasangkutan na insurance, eh tingnan po niyo yung mga sasakyan ninyo, sa baka kasi covered, baka baka nakuha po yung uh, yung third party liability po o kaya ano eh baka baka yung pong uh, pinag-uusapan nating insurance. Ibig ba sabihin pati mga sasakyan niyo may problema na rin?
Mm-hmm. So ang uh, ang uh, binabanggit po ngayon, um, bagamat yung independent director ipinaliwanag nyo na, uh, ang dating po ngayon sa publiko, eh conflicted po kayo.
Yun po yung gusto nilang uh, palabasin. Pero palagay ko naman sa pamamagitan po ng mga programang katulad ninyo, maipapaliwanag kahit unti-unti, mahimasmasan po yung mga nag-iisip ng kung ano. Lalong-lalo na yung merong motibo rito.
Mm-mm.
Meron kami kasing nakitang uh, koneksyon doon sa mga naninira na yan. Uh, siguro sa mga susunod na araw, eh, ibubulgar din natin.
Mm.
Dahil nga ang kagustuhan lang nila ay makapanira kahit sa anumang paraan. Hindi man lang nila isasaalang-alang na wala namang koneksyon yung pagiging uh, independent director ng aking may bahay.
Mm. Oo. At saka nga ho kung uh, lahat na lang ba ng nakatransaksyon ng mga Discaya pag naungkat, uh, eh masama. Ga- ganon, ganon, ganon ho yata.
At saka bakit Discaya lang ba yung, sila lamang ba yung nakover kaya ng, uh, ng mga bonds nila o kaya ng surety bonds?
Oo.
Eh? Wala na bang ibang contractors <laughs> na kumuha ng mga serbisyo ng mga insurance company?
Ayun na nga. Na, na, nalil... No.
Hindi, saka meron pa isa akong tanong doon. Kung uh, hindi ko kasi na, na, na i-research ito eh, no? Uh, Senator, yung po bang mga lahat ba ng mga projects ng mga Discaya uh, o kaya lahat ba ng mga properties nila eh isang insurance company lamang, itong insurance company that uh, where your uh, wife is an independent director ang uh, kanilang kinuha?
Oo.
Hindi ko alam, Katunying.
Mm.
Siguro dapat sila yung uh, magsiyasat niyan sapagkat
Mm.
Mm.
napakaraming insurance company dito sa ating bansa.
Ang dami talaga.
Mm.
Okay. Isa pa, Senator, y- yung witness na humarap, si, si yung Marines, si Orly Guteza, may, may natatrack nyo pa kung nasaan? May communication pa kayo?
Ah... Uh, hindi ko siya nakakausap eh. Ang nakakausap niya yung mga talagang mga taong uh, pinagtiwalaan niya bago ako makakausap niya.
Mm-hmm.
At ang pagkakaalam ko, kinupkup siya ng kanyang tropa dahil uh, sa aking pagkakaalam, yung mga Marines, eh may nagtatangka na rin daw sa buhay niya.
Sa Marines? Oo.
Kanya, sa, kaya yun ang pagkakasabi sa akin ng uh, mga emissaries.
Mm-hmm. Opo. Nung una kasi eh, ayaw siya ang tumanggi mismo eh, di ba, ng uh, ng uh, security na handa namang ibigay sa kanya, pero siya tumanggi eh.
Noong una kasi nakasaad sa kanyang uh, salaysay mismo, uh, na gusto niya rin uh, magbakasakali na masailalim sa Witness Protection Program. Nagkaroon lang ng siguro, ewan ko, nung nakikita ko kasi nung magkatabi sila ni Secretary Boying, eh, hindi ko alam, uh, naririnig niya siguro yung pinag-uusapan dahil na, nandun siya sa tabi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Katabi ni Secretary Boying yung uh, Alcantara at saka yung uh, Bernardo.
Mm-hmm.
Magkakadikit sila. Bago matapos ang hearing, ayaw niya nang magpa-cover. Eh.
Oo. Ba't kaya?
<laughs> Basta sabi niya, uh, ayoko na po.
Aha.
Nagtaka rin ako kasi nakasulat ko sa...
Bigla umayaw ah. <laughs> Oo.
Bigla siyang umayaw. At uh, pati yung uh, protective custody ng Senado, sabi niya, wag na po kanya, ayoko na po mang abala tao, sabi niya.
Wag na rin. Oo.
Total, kaya ko na pong protection na ng aking sarili, sabi naman niya.
Pero sa pagtaya ninyo, uh, credible credible witness ito, Ka Dante?
Credible witness ba? Mm.
Sa nakita ko na at sa aking karanasan bilang uh, trial lawyer, uh, Ka Tunying, Ka Jerry, credible na credible itong tao ito.
Mm.
Kaya nga pinipilit na butasan eh.
Mm.
Isip-isipin mo, eh, akala mo eh, siya pang kumasangkapan ng uh, pagnonotaryo at parang siya pang nameki ng notaryo. Sa karma nakakita ng ganitong klaseng mga mga pagpaparatang na imposible naman.
Mm.
Yung, yung ah, bago lang po natin puntahan yung, yung notaryo, uh, Senator, um, meron po bang mga nabanggit sa inyo itong si Guteza na halimbawa video o picture na pwedeng magpatunay o mag uh, o kaya mga kasama niya na pwedeng mag-corroborate uh, sa kanyang mga statements?
Tinanong ko nga siya dyan eh, dahil meron siyang sinabing thread eh.
Mm-mm.
Sabi niya, umalis na po ako sa thread nung magpasya po akong uh, gawin ito kasi uh, nahihiya po ako sa mga kasama ko. Ang usapan kasi namin, kung lalabas ako, ay magkakasama kami.
Mm.
Yun ang kanyang binanggit. Kaya lang po dahil uh, ang dami pong dapat na isipin, sabi niya, uh, nag, nagpasya na po ako na ako na lang muna po para wala na pong maraming ma-involve, sabi niya sa akin.
Mm.
Yung pong uh, uh, tungkol naman sa uh, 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 notaryo, An, paano raw po ba nagpanotaryo to si si uh, Guteza? Pumunta siya doon sa opisina ng notaryo publiko?
Pumunta siya at uh, ganito yan eh.
Mm.
Ang nakita ko, doon sa notarial details nung uh, nagnonotaryo na abogada, uh, doon sa Ermita ang opisina niya.
Opo. Mm. Opo.
Ngunit parang meron siyang ano eh, parang meron siyang parang branch eh.
Mm.
Uh, na, naandun sa may Villaroel Street sa Pasay City.
Oo.
Oh. Kinunan pa nga niya ng ano, kinunan pa nga niya ng litrato eh, yung uh, lugar eh.
Mm.
Mm.
O, eh nakalagay doon sa notaryo eh, notaryo publiko twenty-four seven.
Mm.
Oo.
Saan ka naman nakakita? Ikaw ba, ikaw ba Ka Tunying, Ka Jerry? Kung ikaw ba yung nagnotaryo twenty-four seven ba? Hindi ka na ba natutulog?
<laughs> Hindi kaya, uh, kaya hindi niyo ba na, na, uh, na i-consider yung scenario na baka hindi talaga yun yung abogado, baka staff lang niya yung yung uh, gano'n naman lagi eh, 'di ba?
Mm. Ganun naman karaniwan.
Pag pumunta nga, hindi pa nga ako nakakita ng ng aktual na abogado pag nagpapanotaryo ako eh. Pa- pasensya na kayo. Eh, yung mga maliit ang transaksyon lang nung araw. Mm.
Ang karaniwan, ganon. Ay ito, lalo na ito, nakita ko eh.
Mm.
Ah.
Dahil parang, parang isang nasa gilid lang ng kalsada eh.
Mm.
Oo.
Samantalang dun, yung talagang opisina niya, makikita mo sa notarial detail, nasa Ermita. Pero ito, bakit nando sa Villaruel Street, doon sa Pasay City? Sa makatid, ginagamit niya yung lugar na yon, nag-assign siya ng isang staff doon o sekretarya kaya, makapalang tao siguro doon.
Oo.
Abay, doon lamang doon sa nak- nakita ko yung book number niya, book number eight na eh. Ibig sabihin talagang trabaho nila talaga magnotaryo. Para maramihan ito talaga.
Mm. Mm.
Opo, opo. Okay.
Eh hindi ho kaya babaliktad itong witness na ito?
Ga Ayun.